Hawakan. Yan, ganyan po. Ganyan po kalaki. <laughs> Grabe, mga kabida. May itlog ng <laughs> ibang nilalang. Umaga po sa atin lahat. So, sa video ito, bali, may cater tayo. May cater si Ate Lodi. Bali, nag-deliver muna ako ng mga gamit. Yan, mga pinggan. Dami pinggan mga kabida. Nasa 300 packs yung mga bisita ngayon. Yan, mga baso, mga pinggan. Yan, nakahanda na rin yung mga food. Yun, dito nilagay ng pagkain. Tapos naggagayak na rin sila dito. Yan, naggagayak na sila. Ganda. Kasal po ngayon mga kabida. Kasal po yung event. Yan. Ito po yung, bali dalawa po yung aming kainan ngayon. Dito naman yung isa. Yan, marami po kasi kaya hindi pwede yung isa lang na ganun. Matatambakan. Tatambakan, yan oh. Ito po yung pangalawa. Sa kabila, iba yung magsasandok. Sa kabila naman, iba rin na magsasandok. Marami po kami ngayon. Yan, busy na lahat. Pati mga, yan, ganda ng forma oh. Ang ganda ng pagkagawa rin nila, pagka-design. Tapos sa mga sound system. <laughs> Sila po yung sa mga sound system. Tayo, yan, nag-aakot na tayo ng mga juice, mga pinggan. Yan, busy na po lahat. <laughs> Yan o, pati pa naglilinis, busy na. <laughs> Yan na. Bali, binababa ko na dito. Inayos ko na. Yan, ganda ng setting. Koy, pasahop ko pa magbuhat ketang madagol.
Paano?
Ketang madagol kay. Andaman tayo pa yun. Halika, koy. Kay, karaning juice. Sige.
Dala.
Oh. Patulong tayo, mabigat kasi to. Ah! Yun. Yung isa pa. Yun. Yung isa pa. Baba ya. Mabigat sa baba. Yun. Ha? Ba mo niya ma? Thank you. <laughs> Ito sa mga ilaw. Yan. Kaya kaya. Yun.
Ito sa mga bago. Mga bago to, mga kabida.
Dapat laban na kaya
Ah, yun na. Okay na pala yun. Okay na pala. Yeah, sila yung mga nag-aasikaso dito, mga kabida. Tulak lang natin to. Medyo mabigat. Ito yung drinks namin. <laughs> Karin na kita kilig. Ah, sa masandapan.
Kita lubtan na.
Lubta na. Sige. Yun. Okay. Medyo mabigat kasi to. <laughs> Okay, thank you. Basta natin to. Uy! <laughs> Mamaya niya mga alas 12, pag ulam na lang ang aakutin natin, mga kabida. Ang dami po. Isipin nyo mga upuan na to. Ang dami. Kaya full force kami ngayon. Marami kaming mag-serve. Yan mga pinggan. 300 po yung pinggan. 300 din po yung baso. Okay, mamaya babalik na tayo. Kunin ko muna yung pinarkila kong mga video kay mga kabida.
So, yun mga kabida. Bali, nandito na po kami at okay na yung mga pagkain. Halos nandito na po lahat. Yan. Ganda po ng pagka-arrange. Ito yung mga server, oh. <laughs> Yan, tapos meron pa, ganda, ganda yung pagkagawa rin ng pagka-design niya. Yan oh, meron mga ilaw-ilaw dito. Yan, bali dalawa po yung magse-serve, sina Miss Kabida. Banda dito naman sila. Yan si Miss Kabida, oh. Yan, mga bayaw ko. Yung dati mga server nandyan. Ang pagkain nandito na lahat. Yan oh. Pinggan, okay na. Ganda oh. Dami. Ang daming kakain mamaya dito. Setup. Ganda ng pagka-setup po mga kabida oh. May pa-birds birds pa dito. May mga butterfly, butterfly. Yan, pwede ka rin mag-videoke mga kabida oh. Ang laki ng videoke. Yan, may mga pausok-usok pa. Ito, photo booth naman dito. Photo booth. Mamaya makikita natin yung ikakasal. Tayo magse-serve tayo yung mga drinks. So, yun mga kabida. Bali, ito na yung lumabas na yung pinapicture namin kanina, oh. Yan, oh. Tapos ito pala yung ikakasal, si Edmar tsaka si Judy Ann. Yan. Yan po yung mga picture namin kanina. Yan, dito po gaganapin mga kabida sa Gigat Resort. Yan, malawak po to. Doon sa kabila naman may swimming pool doon sa likod. Diyan po namin gagawin. Diyan gagawin yung venue. Yan, ganda po sa labas, oh. Pati sa loob, maganda siyempre. Yan, meron pa mga lights lights doon. Mga laruan pambata. O, yan, kunin muna natin yung mga upuan na natin na pinarkila mga kabida. Tapos i-deliver ko rin yun sa iba. Mayroon nang nag-order. Kaya busy tayo ngayong araw na to.
Hello.
Mamaya.
Wow.
And all And again, I'd like to remind everyone that if you would like to use the restroom stall, we have it here at the left side corner of our banquet hall. And of course, we also have a photo booth at the other side of our banquet hall for your picture to be taken personally and have it uploaded using the Ed Mary's or Ed Mary's Ann na hashtag po natin. Once again, thank you very much to Luke's Catering for the sumptuous lunch and dinner that we have for this afternoon po. Maraming salamat. I know and I'm pretty sure that our guest family members are enjoying their lunch po. May I request our principal sponsors to get ready for the photo opportunity here up on stage.
So yun mga kabida, bali nandito na tayo sa bahay at tapos na tayo nag-cater. Pero habang ha? Pero habang nagtitingin ako dito, nandito yung mga di ko alam kung anong klaseng itlog to, lalaki. Pero parang itlog ng bayawak or itlog ng ahas mga kabida. Ayan po sila oh.
Kuno kang dustpan.
Ayan po sila oh.
Pero ito siguro itlog ng sawa or itlog ng bayawak kasi sobrang haba niya. Ay pumasok siguro dito. Dito masukal sa lugar na to. Dito sa likod. Grabe naman, dito siya pumasok. Dito siya nangitlog. Pero dito sa amin, malinis naman, no? Kapaligiran malinis. Ayan po, malinis dito. Walang nang kalakalat. Pero pinasukan ng ibang nilalang. Yan o. Yan, sa mga nakakaalam po, anong klase kaya to? Ito po yung laki niya, hindi natin nahawakan. Yan, ganyan po. Ganyan po kalaki. <laughs> Grabe, mga kabida. May itlog ng <laughs> ibang nilalang. Hindi, pero kung siguro ito mga kabida. Yan, ahas po to. Pag ganitong klase. May tendency yung bayawak o ahas. Sawa, ganyan. Lagi kami pumupunta dito pero ayan, meron ng itlog dito. Ha? Ang gawin nyo? Tanggalin natin.
Ay, busbus sa inyo, ha? Kakain niyo. Busbus mga yun, ha?
Lagay na natin dito sa dustpan. Pacheck natin sa mga nakakaalam kung ano to. Malalaki siya, mahaba. Ayan po. <laughs> Kakatakot. Ano kayang klase to? Pakita natin kung anong klase to. Ah. Ay. Ito po siya, mga kabida.
Ebon na rin.
Ebon lang kay.
O, wala ba tulo?
Ebon lang.
Ay, kaya la, pag may kibatik-batik la, ebon lang kay den, ebon lang ubingan.
Ubingan lang. Ubingan lang sa ila. Dulukan nyo la, oy.
Bota,
Aliya mo, ugse. Kaya nyo la, pota mi bay la pa rin.
bota mga anak la.
Balbalan mo. Ay, aas! Tama yun.
<laughs>
Ay, ahas.
Pero bago pa lang sila, oh, may putik pa eh.
Dulukan nyo la.
Wala ba tulo mo?
Oh, siguro yun yung atsu ka rin mangalkal ko. Hindi ko na rin. Wala akong balong.
Di ba nang mangalkal ka na?
Sabi niya mangalkal ka, tapos kayo ito.
Yan, oh. Bago pa lang to, kailan pa lang ako pumunta dun eh. Mga kabida.
Sunugan daw namin or ang tawag nito. Kasi para hindi nabalikan mo kung anong klase yung pumunta na yon. Yan po siya. Oh. Nakakatakot. Pero si Parang Dennis alam niya to kung anong klase to. Tinignan ko sa Google, isa pares lang naman mga kabida. Cobra, bayawak, o ano man. Pares po yung kanyang itlog. Pero ito hindi nagkakadikit-dikit. Alam ko yung sawa, dikit-dikit po. Tawagan ko lang si Parang Dennis saglit. Tapos ating itanong sa kanya kung anong klase ito. Nakakatakot din mga kabida kung di natin alam to kung anong klaseng nilalang batong ng itlog na to. Kaya pasuri natin kay Parang Dennis. Yan. Bago pa lang oh, may putik-putik pa siya mga kabida. Baka ang tansya ko doon, marami tong itlog, ilinipat lang doon kung sakaling dito na bulabog. Ilinipat doon sa amin. Doon niya inatak. Ganun ang tansya ko. Doon sa tawag nun. <clears throat> Ganun ang tansya ko talaga. Pero malalaman natin kay Parang Dennis kung ano to kasi si Parang Dennis sanay na sa mga ganito. Sa mga tawag nito. Kasi mga na-encounter niya to mga to. Pre! Ay si Parang Dennis oh, wala pang damit. Tanong ko lang kung ano to. Tingnan mo nga. Anong klase yan?
Itlog ng bayawak 'to, bayawak, oo.
Ah, bayawak yan. Ah.
Saan nakuha?
Doon sa loob namin sa bahay. Doon sa...
May punso?
Wala siya puso eh. Doon sa bato lang eh, ng itlog. Bayawak yan. Sa tansya mo.
May purpose na
Ano yan?
itlog ng sawa.
Sawa.
Oo.
Malaki na, mahaba na. Gulat nga ako eh.
Pero may purpose din na pero yung itlog ng cobra hindi gaano malaki dito.
Mahaba no. Oh, may, yun nga iniisip ni Roron eh. Ni Utol.
Pero halos karamihan ano 'to, bayawak.
Bayawak. Ah. Yan po si Parang Dennis.
Saan ba yung nahukay mo?
Hindi man na okay eh. Nasa simento eh.
Lumitaw lang.
Oh, labasik ko lang dun eh.
Baka linagay lang.
Hindi, sino maglalagay niyan? Tsaka bago pa lang, tignan mo, may putik pa.
Bagong ano 'to, eh, bagong hukay 'to, eh.
Bagong pisa. Ba, sino naman yung maglalagay?
Bagong labas sa
Lupa.
punso, oo.
Parang may putik-putik eh.
Sino maglalagay doon kung <laughs>
Halos karamihan ito, ano yan,
ano yan?
bayawak.
Bayawak, no?
Bayawak or sawa.
Sawa.
Pero hindi siya cobra.
Mahaba eh. Hindi siya cobra, no?
Tayo ikaw, expert. Ano to? Bayawak.
Huwag mong burger ni.
Oh, bayawak sabi.
Oo, bayawak daw mga kabida.
Bakit? Anong di ko ah?
<laughs>
Pero yung gatang kaya kami kilob.
Hello.
Kilog.
Sorry, no?
Pero ating pulso.
Ala naman puso eh.
Wala. Hindi na lalo si Mete.
Simento. Abe-abe lo.
Pinala.
Dapat.
Ay bulong burger rin.
Baragla rin eh.
Oo. Laga mo la.
Ayan, itlog daw ng bayawak mga kabida. Maganda na rin yung malalaman mo na kung ano yun. Kasi para hindi ka matakot.
Akala mo cobra.
Oo.
Ay bulong burger rin. Daguldag mo.
Itlog daw ng bayawak. Ito, gusto mo?
Eh,
Hindi na rin. Hindi na sana.
<clears throat> Tignan mo nga kung pwede mong butasan.
hindi.
Pero hindi pa siguro yan, no?
Mamaya.
Kunya mo rin bolt na sana kanyan.
Malalaman mo yan, no? Ay, kakatakot ka. Takot talaga ako kung ano yan eh.
<laughs> Baka linagay lang ta.
Hindi. Sino maglalagay doon? Bata, hindi rin niya alam.
Pag wala namang butas.
Walang butas.
Wala namang butas. Kung may butas sana.
Sino maglalagay?
Kung may butas sana, ano yan, mahukay pa nga.
Nakabakod yung doon sa amin.
<laughs> Kaya galing siya.
Kaya nga natakot ako eh. Naghanap ako ng mga gamit.
Dikit-dikit na rin, di ba? Kanya-kanyan.
Alila. Abe-abe lang, salbag la. Eh, pero may itong lang pwesto. May mga kailang.
Oo, may ito lang pesto to.
Ito lang pwesto.
Yung kay, siguro yung yabong cobra, baka ang 1/4 nito.
Mga tilaran to.
Tsaka di na mamamalag na eh.
Aliya. Bakit mo baka dikit-dikit lang.
Tsaka tso lagi kaya eh. Nando sa loob, no?
Punso.
Hindi dyan sa simento lang eh.
Bakit ko lang mo? Kaya na.
Baka yan na nabulabog, linipat.
Baka.
Kasi naglinis si Konterong doon, no? Nagsunog siya doon sa kanyang, doon sa mga punso.
Ah, yun siguro.
Ating siguro ko rin.
Ti puso, kadagol na. Malaki.
Ating siguro ko rin.
Ito siguro na eh.
Pag ako din sa pulpulan te.
Di pare siguro ka rin eh.
Pero kaya.
May nilabi eh.
Basta may, halimbawa may butas, tapos may, ano, may pinaghukayan, meron yan.
Ating niya patagar rin, ating niya pakaya rin. Pinakamababa lang yung burang barang kaya di shit.
Mga konting, nagtataka ako, konti lang eh. Baka yan, sabi ko nga, na bulabog yan.
Ano, magpipising tayo?
Linipat niya. Hindi, alis pa kami.
Isip tayo.
Alis kayo?
Takalaran.
Bago pa lang yan, no? Parang linipat niya, may putik-putik eh. Baka dumaan siya, nadaanan niya yung mga putik-putik.
Ano?
Pero ito, bago pa lang ito kasi mo lang.
Bago pa lang.
Marami to. Marami rin ng
Gulat nga kami kagabi, nagulo kami lahat. <laughs> Hindi namin kagad. O sige, sige. Sige pare, thank you. Itlog pala ng bayawak yun. Buti na lang hindi siya dito pumupunta. Kaya yung mga alaga natin may itlog din. Kaya nabawasan yung takot natin na iniisip natin na ang tawag doon, cobra. Nakakatakot din mga kabida, di ba? Doon lang, baka lumakad or ano, magtago doon sa mga gamit-gamit doon. Yan, at least naitanong natin, dalawang beses lang nagsabi ng ahas ng bayawak. Ay, ahas ng bayawak. Itlog ng bayawak. Takot din kami kagabi. Yan, natakot din kami kagabi mga kabida. Nagulo kami lahat. Sabi ko, ano kaya to? Pinuntahan namin ni Otol. Ako nakabota, nagbota ako. Yun. Baka nga doon kasi yung may tendency na lumipat lang siya. Linipat niya yung mga itlog niya kasi nagsunog sila, naglinis din. Lininis yung kanilang kapaligiran. Baka nainitan doon sa kanyang tagputa, bigla siyang umalis. Huh, nakakatakot din mga kabida. Kasi kakaiba talaga siya. Talagang itlog, kakaiba siya. O yan mga kabida. Bali siguro dito ko na po tatapusin yung ating video. At pasensya na po't wala muna tayong fishing adventure. Yan, may sounds doon, umalis tayo. At maraming salamat po ulit sa walang sawang suporta nyo. Kaya hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po and God bless. Maraming salamat po. Bye-bye.